Todo ang suporta ni Mrs. Dionisia Pacquiao sa nakatakdang exhibition fight ng anak na si Manny Pacquiao laban sa Muay Thai fighter na si Buakaw Banchamek. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo, inihayag ni Mommy D na ipinagdadasal niya ang kanyang anak para sa magandang laban. Anya, hindi siya natatakot sa laban ng kanyang anak dahil aabot lamang ito sa 6 na rounds. Nang tanungin kung papayag pa rin ba siyang lumaban ng 12 rounds ang anak, inihayag nito na tutol na siya dahil nasa 45 years old na si Manny Pacquiao. Ayon sa kanya, may pagkakaiba ang lakas ng suntok at galaw kapag matanda na kumpara noong siya'y bata pa. Nilinaw naman na walang problema sa kanya na kahit ilang beses lumaban si Manny, basta exhibition fight lamang. Dagdag pa nito na kapag umabot na sa 48 years old ang anak, ay kanya na itong patigilin sa pagboboxing. Sa ngayon, puspusan na ang paghahanda ng Filipino boxing legend para sa nalalapit na laban kontra kay Banchamek na kinabibilangan ng 10 round na sparring session, shadow meets at iba pa.
Suporta, dasal. Suporta lang, magdasal. Kay alam ko naman, exhibition game lang yan eh. Exhibition game lang. Sa akin din na, kaya nakakomment na siya nga mag-retire na siya. Retiro na. Tapos na niya sabi, retiro na siya. Pero exhibition game, mayroon exhibition man lang yan. May pataas na ang edad niya. Papunta na sa taas sa edad. Iba, iba, iba ang galaw sa may edad na o sa bata. 45, 46, okay lang. 48, 49, no, no.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo GenSan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo!